May kumakalat na sinasabi na suspendido raw ang operation ng Tala, no? Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung may pinagbasihan ba yung nagtanong sa akin yan, pero dito sa video ito, aalamin natin kung ano ba talaga yung nangyari doon sa nagtanong sa akin doon sa Tala Financing. So sa video ito, talakayin natin. Pero bago ang lahat, maglalambing po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, YouTube at ang aking TikTok. At kung nagustuhan niyo ang video ito, please palike na lang po ng video ito. Tapos share nyo na rin para magkaroon ng ideya yung mga uh, subscriber natin at mga followers natin. At uh, hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, may nagtanong sa akin kaninang umaga about that. Ito yung tanong niya, no? Hi Sir John, good morning po. Totoo po ba suspended din si Tala? May napanood ako ng isang vlogger na nagsabi na suspended daw si Tala. Totoo po ba? So, totoo lang, hindi ko rin alam kung sino yung vlogger na yon. Wala akong masyadong ano, in that, pero di na importante sa akin yun, no? Dahil sa tanong na na medyo nag, na-curious ako, nag-research tayo talaga, as in yung total at uh, legit na research. Hindi yung kwentong barbero lang na kung saan saan. Hindi, wala tayong masamang tinapay sa vlogger. Maaaring hindi ako sure kung talagang nag-research yun o hindi. Pero I don't know kung sino man yun. Pero kasi pinapanood ko lang ha, ng mga vlogger, ng mga Ola, is si Boss Rai, sila Ate Red, si Pat Quinto, Team Marcos at si Mami Yam. Yun lang ang mga madalas ko talagang panoorin ng mga Ola vlogger, ng mga legit at talagang uh, nag-re-review uh, kung ano ba talaga, kung okay ba talaga yung mga Ola. Pero nung sinilip ko sa S E C naman, uh, sa ating S E C apps, no, nag-download tayo para makakita natin. Naka-registered naman, wala naman nakalagay na suspended o revoke yung Tala Financing Philippines. Kaya pakita ko sa inyo, ayan. Eh, syempre, napahalukay tayo ng di oras, no? Nasa trabaho, pero napasilip ako ng break time. Talagang hinanap ko kung meron o wala. Wala naman cease and desist order, wala naman ako nakita kung ano man. And then, sinilip ko rin yung kanilang Facebook page, no? Maraming complain na hindi raw nagpapaloan, hindi raw nagpapareloan. Okay, yun yung parang nakita kong pinakareklamo ng mga uh, clients o mga borrowers dito sa Tala. Uh, yun yata yung issue. Siguro dahil hindi nagpapaloan o hindi nagpapareloan o nagpaparenew, eh yun yata yung baka naisip na dahil na nakakala nila, eh suspendido yung operation ng Tala Financing. Pero I doubt, wala naman din pinost ang Tala na sila ay Suspended. Kasi ang Tala naman po kapag nagkakaroon ng problema yan, nag-update naman po sila sa kanilang Facebook page. Puntahan nyo na lang po. Ayan. Na kung may problema sila sa apps, nag-update. Pinopost naman po nila yan eh. At syempre, sa S E C Facebook page din po nila, nagpo-post din naman po ang S E C kung may mga uh, nangyayaring update dito sa mga online lending apps, kung ano man yung mga nasi-cease and desist order, nasususpende, nare-revoke ang lisensya, di po ba? At kung ano yung mga nagiging administrative penalties. Katulad nga, nag-post na nga yung S E C sa kanilang Facebook page na nagkaroon na nga ng uh, fines o pagbabayad ng penalty, yung uh, L H L at saka yung ano kahapon nga, yung mga binanggit ko na suspendido ngayon, ay nasuspended, na binigyan ng sanction ng S E C, okay? And then, kung may problema, baka uh, ilang araw na rin eh, napansin ko rin, no, si kaibigan Yel pala, yung isa rin sa mga pinapanood ko ng mga Ola reviewer, si Yel Mariano, nagtanong siya kung may problema nga yung Tala. Then, ay, yun nga siguro ang dahilan, kaya akala na uh, suspendido. Pero that doesn't mean na ano sila na illegal na, no? Unang-una, tandaan nyo si Tala legit. O, kung may problema man sa mga borrower, kasi marami akong nakita complaints na hindi raw maayos yung customer service, hindi raw maano yung kanilang, uh, tawag doon, yung kanilang system generated uh, syst-, uh, sa mga computers nila. Hindi ako sure kasi alam niyo, <laughs> meron pa akong problema dito kay Tala na gusto ko nga rin bayaran kung papayag sila ng paunti-unti. Gusto kong i-ano, yung i-try kung papayag sila ng pa, kada sahod na lang. Gusto ko rin i-try yun kasi para mabawasan yung mga utang natin. Kung hindi natin kayang bayaran ng buo, kasi minsan nga sabi sa'yo, di ba, yung mga penalties dumadagdag, kaya nadadagdagan tayo ng utang, kaya hindi natin nababayaran agad. Pero kung sakasakaling uh, mag-update ako, susubukan ko makapag-coordinate o makapag-cooperate sa kanila para yung utang ko is mabayaran kahit paunti-unti, baka ay update ko sa ganun. Pero kung sasabihin ng iba na suspendido, I doubt. Parang wala namang issue, no? Kasi tignan ko rin sa S E C website nila, doon sa recorded online lending platform, pakita ko sa inyo, ayan. Nandyan pa rin naman po siya, wala naman po nakalagay na asterisk kung mayroong issue yung isang O L A. Wala pong ganun, no? O, paalala lang, no, kapag kayo nanonood ng mga ano, ito hindi paninira sa mga ibang vlogger, no? Panoorin nyo kung legit ba talaga yung mga ginagawa nilang uh, research. Alamin nyo sa mga legit na mga websites kung saan nila nakakuha yan. Kung wala naman sila pinapakitang pruweba, uh, paalala ko lang sa inyo, I doubt. Too good is, ano, to, ano, uh, tawag doon yung, kung parang wala naman siya pinapakita mga ebidensya na talagang mayroong nangyaring cease and desist order, may revocation, mayroong raid o something na uh, wala siya maipakitang as in, na legit.
na mga documents o kahit mga screenshots. Uh, huwag niyo muna paniwalaan agad. Tama yun, nagtanong muna kayo sa mga iba kung talaga ano ba yung nangyayari sa mga OLA. Ngayon kung may mga nare-revoke naman, sabi ko naman sa inyo, nag-update tayo kagad. Halos, ito nga yung ginagawa ko ngayon, ina-update ko kayo ng sunod-sunod kung ano yung mga nagiging update, yung mga na kaka, no, na sususpende, di ba? Yung, ito, yung kahapon, yung nasuspende sa uh, C I C. Ina-update ko talagang halos binibigyan ko ng oras, pinaglalaanan ko ng oras para mabigyan lang kayo ng mga talagang legit at credible uh, tawag doon na uh, research. Hindi yung basta kwento lang tayo ng kwento, uh, hindi mo naman alam kung totoo ba yung sinasabi. Hindi, hindi ko na ano yung ibang Ola vlogger ha. Hindi lang kasi ako basta-basta naniniwala, no? May trust issues ako sa mga ganun eh. I doubt sa kanila kung totoo. Kasi minsan may mga Ola vlogger na pinopromote lang yung Ola. Sasabihin, hindi sila promoter pero may mga links. Di ba? Mga ganun ba? Hindi tayo na. Ulitin ko, wala akong masamang tinapay sa kanila. Hindi nga ako nanonood masyado sa mga ibang Ola vlogger. Sinisilip ko lang kung okay ba yung review nila. Then kung may mali, nagko-comment ako, sabihin ko lang na, paano naging legit? Ganun po ako mag-comment. Uh, Hindi po yung pangbabash. Sinasabi ko lang na paano naging legit yan kung na-raid na, na-revoke na. Kasi yung ibang Ola vlogger, totoo lang, too good to be true. <laughs> Dinadaan na lang sa ibang mga detalye, mga ibang masasalita, no? Ingat-ingat din kayo sa panonood, no? Ah, sabi nga sa inyo, ako man, uh, minsan nagkakamali. I admit my mistakes. Pero kung para sa kapakanan ng mga nanonood, kung legit ba talaga yung mga binibigay kong impormasyon, binibigyan ko kayo ng mga ebidensya at uh, list kung, ka, kung maaari nga eh. Hanggat, ma, hanggat kaya ko mag-research, uh, kung sa trabaho, ginagawa ko pa rin, ginagawa ko ng oras para lang mabigyan kayo ng legit at credible sources, informations about sa mga nangyayaring update dito sa mga online lending apps. So yun si Tala, no? Wala akong nakita problema. Hindi siya suspendido, hindi siya revoke, wala siyang cease and desist order. Siguro talaga may issue lang yung kanilang system ng pagpapautang, nagkaroon ng issue yung kanilang mga pagbibigay ng loan. Uh, mostly, napapansin ko sa comment section yung mga nagdi-disburse. May mga comments, may mga complaints. Pero kung may mga complaints naman kayo sa Tala, no, try to co- coordinate sa customer service nila. Yun ang po yung pinaka-the best na advice ko para magkaroon kayo ng maayos na usapan ng mga online lending apps na matitino naman po talaga at hindi naman nangaharas. Okay? So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account ng Facebook, YouTube at ang aking TikTok. Sa uulitin. Maraming pong salamat.